Alam nyo ba na bawat araw, ang ating kidneys ay nagsasala ng halos fifty gallons ng dugo upang alisin ang toxins at dumi ng ating katawan? Kaya napakahalaga ng ating mga bato sa pagpapanatili ng overall health. Pero sa dami ng processed foods at unhealthy habits ngayon, maraming tao ang hindi napapansin na unti-unting nasisira ang kanilang kidneys. Paano natin ito maiiwasan? Isa sa pinakamabisang paraan ay ang pagkain ng mga natural na pagkain na sumusuporta sa kidney health. Sa episode na ito, pag-uusapan natin ang mga pagkain na nakakatulong sa pagpapanatiling malusog na kidneys. Paano ito gumagana sa katawan at paano natin ito maisasama sa ating pang-araw-araw na diet. Ang ating kidneys ay may napakahalagang papel sa ating katawan. Araw-araw, sinasala nito ang ating dugo upang alisin ang toxins at sobrang likido na inilalabas bilang ihi. Bukod dito, tumutulong din ito sa pagbalanse ng electrolytes, pagpapababa ng presyon ng dugo at produksyon ng red blood cells. Ngunit sa kabila ng kahalagahang ito, maraming tao ang hindi naaalagaan ng tama ang kanilang kidneys, kaya't tumataas ang kaso ng kidney disease. Ang mabuting balita, may mga natural na pagkain na makakatulong upang protektahan ang ating bato at mapanatili itong malusog. Isa sa pinakamahalagang paraan upang mapanatili ang kidney health ay ang tamang hydration. Ang tubig ay may pangunahing papel sa pagsasala ng dumi at toxins mula sa dugo. Kapag sapat ang iniinom nating tubig, naiiwasan ang pagkabuo ng kidney stones at naipapabilis ang proseso ng detoxification. Ang dehydration ay maaaring magdulot ng pagtaas ng concentration ng mineral sa ihi na maaaring maging sanhi ng bato sa bato o kidney stones. Kaya mahalaga ang regular na pag-inom ng tubig upang matulungan ang kidneys sa kanilang natural na paglilinis. Bukod sa tubig, may mga prutas din tulad ng cranberries na kilala sa kakayahang protektahan ang urinary tract at kidneys. May taglay itong compounds na tinatawag na proanthocyanidins na pumipigil sa bakterya na dumikit sa ating urinary tract. Dahil dito, nakakatulong ito sa pag-iwas sa urinary tract infection na isa sa mga posibleng sanhi ng kidney infection kapag lumala.
Ang bawang at sibuyas naman ay hindi lang pampalasa sa pagkain, kundi natural din itong tumutulong sa kidney function. Ang bawang ay may anti-inflammatory at antibacterial properties na maaaring makatulong sa pagbabawas ng pamamaga sa katawan at pag-iwas sa impeksyon. Bukod dito, nakakatulong ito sa pagpapababa ng blood pressure na isang pangunahing risk factor ng kidney disease. Ang sibuyas naman ay mayaman sa quercetin, isang uri ng antioxidant na maaaring makatulong sa proteksyon ng kidneys mula sa oxidative stress at inflammation. Ang pipino ay isa pang gulay na may mataas na water content at natural na diuretic properties. Ibig sabihin po nito, nakakatulong ito sa pagpapalabas ng sobrang asin at tubig sa katawan. Dahil dito, nababawasan ang pressure sa kidneys at naiiwasan ang water retention na maaaring makasama sa may mga problema sa bato. Kung prutas naman ang pag-uusapan, ang mansanas ay isa sa pinakamahusay para sa kidney health. Mayaman ito sa fiber at antioxidant at mababa sa potassium, kaya't ligtas kainin kahit may mga taong may chronic kidney disease. Nakakatulong din ito sa pag-stabilize ng blood sugar levels, isang mahalagang aspeto ng kidney health dahil ang sobrang asukal sa dugo ay maaaring makasira sa mga maliliit na ugat sa bato. Ang pakwan ay hindi lang pampalamig sa mainit na panahon, kundi may malaking benepisyo rin ito sa kidneys. Dahil sa mataas nitong water content, nakakatulong ito sa hydration at sa pag-alis ng toxin sa katawan. Mayaman din ito sa lycopene, isang antioxidant na maaaring makatulong sa pagbawas ng oxidative stress na isa sa mga nagdudulot ng kidney damage. Bukod sa prutas at gulay, may ilang uri ng isda tulad ng salmon, sardinas at tuna na maaaring makatulong sa kidney health. Mayaman ang mga ito sa omega three fatty acids na may anti-inflammatory properties at tumutulong sa pagpapababa ng blood pressure. Dahil isa sa pangunahing sanhi ng kidney disease ay hypertension, ang pagkain ng isda na mayaman sa omega three ay maaaring makatulong sa pagpapababa ng panganib ng kidney damage. Ang repolyo at iba pang dark leafy greens tulad ng malunggay, pechay at kangkong ay mayaman sa vitamin C, K at fiber na tumutulong sa detoxification ng katawan. Bukod dito, mababa ang kanilang phosphorus content, kaya't ligtas silang kainin ng mga taong may sakit sa bato na kailangang iwasan ang sobrang phosphorus sa pagkain.
Hindi rin dapat kalimutan ang mga pampalasa tulad ng luya at turmeric na mayroong anti-inflammatory at antioxidant properties. Ang turmeric halimbawa ay may curcumin, isang natural compound na tumutulong sa pagbawas ng inflammation sa kidneys. May mga pag-aaral na nagpapakita na ang curcumin ay maaaring makatulong sa mga may chronic kidney disease sa pamamagitan ng pagbawas ng oxidative stress at pagtulong sa pagpapanatili ng kidney function. Upang mas madaling maisama ang mga kidney-friendly foods sa ating diet, maaaring simulan ito sa pamamagitan ng pag-inom ng sapat na tubig sa umaga at bago matulog upang mapanatili ang tamang hydration. Sa pagluluto, maaaring gamitin ang bawang at sibuyas bilang natural na pampalasa upang maiwasan ang labis na asin na maaaring makasama sa bato. Para sa merienda, maaaring kumain ng mansanas o pakwan kaysa sa processed snacks na mataas sa asin at asukal. Ang repolyo at dark leafy greens ay maaaring idagdag sa sinigang, ginisang gulay o fresh salad upang mapakinabangan ang kanilang nutrients. Ang turmeric at luya naman ay maaaring ihalo sa sabaw o gawing tea para dagdag sa proteksyon sa kidneys. Para sa mga kumakain ng isda, mas mainam na piliin ang isda bilang pangunahing source ng protina kaysa sa red meat dahil mas madali itong tunawin ng katawan at hindi gaanong nakakapagod sa ating kidneys. Marami tayong naririnig na paniniwala tungkol sa kung paano alagaan ang ating kidneys, pero hindi lahat ay tama. Isa sa pinakakaraniwang myths ay ang paniniwalang mas marami akong iniinom na tubig, mas magiging malinis ang kidneys ko. Totoo na mahalaga ang tamang hydration para mapanatiling maayos ang functions ng kidney. Ngunit hindi ibig sabihin na mas marami kang iniinom na tubig, mas magiging healthy ang iyong bato. Ang sobrang tubig ay maaaring magpabigat ng trabaho ng kidneys, lalo na kung may existing kidney disease ka na. Ang katotohanan, dapat lamang uminom ng sapat na tubig ayon sa pangangailangan ng iyong katawan. Kung wala kang kidney disease, walo hanggang sampung basong tubig kada araw ay sapat na. Pero kung may problema ka na sa bato, mas mainam na kumonsulta sa doktor upang malaman kung gaano karaming tubig ang dapat mong inumin.
Isa pang maling paniniwala ay ang pagkain ng maraming protina ay nakakatulong sa kidneys. Maraming nag-aakala na dahil ang protina ay mahalaga sa ating katawan, mas marami tayong kakainin, mas makakabuti ito sa ating kidney. Ngunit ang katotohanan, ang sobrang protina ay maaaring makapinsala sa bato, lalo na kung may existing kidney problems ka. Kapag ang katawan ay nagproproseso ng protina, mayroong byproducts tulad ng urea na kailangang salain ng kidneys. Kung sobra ang protina sa diet, maaaring mas lumakas ang trabaho ng kidneys na maaaring humantong sa pagkapagod o pagkasira nito sa paglipas ng panahon. Kaya sa halip na sobrang daming protina, mas mainam ang balanced intake ng lean protein sources tulad ng isda, itlog at plant-based proteins gaya ng beans at nuts, lalo na kung may sakit ka na sa bato. Marami rin ang naniniwala na basta kumain ako ng healthy foods, ligtas na ako sa kidney disease. Totoo na ang pagkain ng masustansyang pagkain ay malaking tulong sa pangangalaga ng ating bato. Pero hindi lang ito ang dapat isaalang-alang. Ang sobrang alat, sobrang asukal at sobrang taba sa diet ay maaaring unti-unting magdulot ng kidney damage. Halimbawa, kahit na ang pagkain mo ay mostly natural at hindi processed, pero mataas naman sa sodium tulad ng sobrang toyo, asin, instant noodles, maaari pa rin itong magdulot ng high blood pressure na isang pangunahing sanhi ng kidney disease. Ang katotohanan, bukod sa pagkain ng healthy food, kailangang kontrolin din ang dami ng sodium, phosphorus at potassium sa diet, lalo na kung may kidney condition ka na. Sa pangangalaga ng ating bato, mahalaga ang tamang kaalaman. Hindi porket ginawa ng iba ay tama na para sa lahat. Ang pinakamabisang paraan upang mapanatiling malusog ang kidneys ay ang tamang pagkain, sapat na tubig, regular na ehersisyo, at pag-iwas sa mga bisyo tulad ng paninigarilyo at labis na pag-inom ng alak. Kung may existing kidney disease ka na, pinakamainam pa rin ang kumonsulta sa doktor o registered dietitian upang malaman ang tamang diet at lifestyle na angkop para sa iyo. Ang ating kidneys ay may napakahalagang papel sa ating kalusugan, kaya't dapat natin itong pangalagaan sa pamamagitan ng tamang pagkain. Sa halip na umasa sa supplements o synthetic na gamot, mas epektibo ang natural na paraan tulad ng pagkain ng masustansyang pagkain, sapat na hydration at pag-iwas sa processed foods na mataas sa asin at phosphorus.
Sa pamamagitan ng simpleng pagbabago sa ating diet, maaari nating mapanatili ang malusog na kidneys at maiwasan ang mga seryosong komplikasyon tulad ng chronic kidney disease. Ang pag-aalaga sa ating bato ay isang pangmatagalang investment sa ating kalusugan. Kaya't simulan na ang mas malusog na pagpili ng pagkain upang mapanatili ang tamang paggana ng ating kidneys. Ano sa mga pagkain ito ang madalas mong kainin? O may mas gusto ka bang idagdag sa listahan? I-comment sa baba at pag-usapan natin. Ako po si Renz Marion, isang licensed pharmacist at nurse. At maraming salamat sa inyong panonood.